Hi guys, good morning sa ating lahat guys, ano. So may mga idea na ba kayo guys sa inyong mga tester, no? So i-reveal ko sa inyo guys yung mga tester na maganda or ano ba talaga ang ano. So huwag na tayo magpatubig-tubig guys. Mayroon tayong tester dito guys na local siya, no. Local brand lang to pero ito yung ginagamit ko. Matagal na, matagal na sa akin to. So nasisira na lang siya. Actually hindi naman siya sira eh. Ano lang talaga, hindi lang natin ano, mga battery palitin. So nagtataka ba kayo guys, mayroon tayong mga tester na dalawang klase ang battery, no? Mayroong double A, mayroong 9 volts, no? So the same sa ating Wheeler original to. Dalawa rin ang ano nito. Mayroong 9 volts, mayroon ding 3 volts, no? Dalawang battery na which is ito 'yon. <clears throat> Ngayon guys, mayroon kasing tester guys na katulad nito. Isa lang yung battery, no? Kahit nga dito sa isa natin, no, mayroon tayong isang tester dito. So ang battery nito guys is double A lang, no? Walang 9 volts. Walang 9 volts, puro double A. Tapos ito naman ating ano, itong isa natin is dalawa lang siya. Tapos triple A pa nga to, maliliit na mga battery to, hindi katulad nito na malaki-laki ng konti. Ito triple A, maliliit to. Ngayon guys, may nagsabi kasi na pangit daw yung tester na iisa lang ang battery, no? Ganito lang. So mas maganda daw yung ganito, dalawa. So basihan ba ng ano to bilang original? Guys, no? Sabihin ko sa inyo, hindi, no? So maraming original na ang battery is dalawa lang, ito lang. Para saan nga ba ito guys, no? So ngayon binuksan ko kasi ito. Kaya may 9 volts siya guys. Kasi itong 9 volts na ito, yung negative side niya is dumiretso dito sa pointer, no? So ang trabaho ng 9 volts na ito, bakit siya may 9 volts?
Ang negative side nito, dumiretso dito sa pointer, no? So walang ibang dinaan ng pisa, diretso siya. So ito namang positive side, dumaan ito sa diode. May diode sa ilalim, and then dumiretso dito sa ating selector, no? Adjuster, sa kanyang potensioner. Pumasok dito mula sa positive ng ating 9 volts, pumasok sa diode sa ilalim, and then lumabas dito sa ating potensioner na adjuster, no? Yung ina-adjust natin yung pointer natin. And then pumasok siya guys mula sa potensioner papuntang 10K, no? So naka-specialize siya sa 10K. So ibig sabihin, ang 10K kasi guys is pang resistor yan. So ginagamit yan sa mga electronics talaga, no? Nung nagsusukat ng mga resistor, no? For resistor siya. So wala siyang connection pagdating dito sa 1K, 100 ohms. Wala siyang connection, hindi siya gamit. So naka-specialize siya doon sa 10K. So ganun din to guys, no? Asa na yun? Ganun din to. Ngayon guys, titignan natin bakit siya ano ah. Ngayon pag kinabitan natin siya ng battery, kung sakali bang itong masira, hindi na magamit yung tester. So magagamit pa rin siya guys, kasi nga ito siya ay naka-special yang siya para sa 10K, yung resistor na nagsusukat ng mga 10K pababa, no? So dito siya naka-arrange. Ang ginagawa nila dyan is susukatin nila yung kanyang yan, tapos i-adjust nila dito, no? I-adjust nila sa yan, 0. And then pwede na sila magsukat ng resistor, no? Pwede na nila sukatin yung resistor na tingnan natin kung may resistor tayo dito guys. Ayan, may resistor tayo. So itong resistor na ito guys is hindi ko ang kulay kasi nito is gray, black, and red, and then gold na. So ang gray kasi is hindi ako masyadong pamilyar na sa mga ganyang ano, pero ang black is 0 and then ang red is 2. So kung ating babasahin dito guys, kung gray ang umpisa nito is wala pa itong 1 ohms, no? So kung susukatin natin siya dito, Ayan, masusukat nila pero hindi ko alam, ito hindi accurate guys eh, no? So dapat susukatin niya yung 1 ohms, no? Dapat susukatin niya dito yan. Kasi nga nakaset naman tayo sa 0. Ayan. Dapat yung 1 ohm susukatin niya. Ngayon susukatin nga natin dito guys sa ating isang tester kung talaga nga bang 1 ohm siya, no? Ngayon susukatin natin siya. Guys, kung ating makikita, oh, 0.48, 0.47, 0.9. I-adjust natin ng bahagya. Ayan. Ayan. So yan lang yung nilalaro niya guys, oh. 0.4, 0.046, no? So ibig sabihin wala pa siyang 1 ohms. Wala pa siyang 1 ohms. So ito hindi accurate to guys, no? Pero matagal ko nang nagamit to. Dalawa ang battery niya, kaya hindi pwedeng basihan ang dalawa ang battery. Dalawang klase ang battery kung yan ba ay original. So ito naman original din to, pero dalawa rin ang battery niya. Ngayon guys, ito i-reveal ko sa inyo to. Ang battery niya is isa lang. Pero original to guys, no? Original na tester to. Mayroon lang siyang lagayan ng 9 volts, pero ang ganitong klaseng tester ng Victor ay nakadesign ito para doon sa mga 70 to 44 na mga design. Ito kasi guys is ano to eh, at 3021 model, no? So original siya. Original siya na Victor. And then ang battery niya guys is isa lang. So ngayon susukatin natin guys, ano? Susukatin natin kung gagana ba ang kanyang 10K, no? So nakaset tayo sa 10K. Tapos iset natin to. Tignan natin guys, no? I-stand natin. Yan. I-stand natin. Yan. 10K. So ayan na guys, oh. I-ano natin. Wala siyang battery na 9 volts. Dalawa lang yung kanyang battery na triple A. Ngayon susubukan natin siya.
Kung gagana ba. Kung ating makikita guys, oh, gumagana siya. So nakapoint siya sa 0. Ngayon, susukatin natin guys yung resistor na wala pang 1 ohms, no? 0.45 ohms, 0.47, yan. Titingnan natin to guys. So nandito tayo sa 0, pataas yan mula dito. So ito kasi wala pang 1 ohms to. So dapat nandito rin siya, no? Tignan natin. So yan guys, oh, binabasa niya ng eksakto. Binabasa niya nasa point, ayan, oh. So binabasa niya ang ating resistor ng eksakto. Wala pang 1 ohms to, almost 40, wala pang kalahati, no? Pero dito ang binasa niya is, so patunay lang to guys na hindi accurate ito. Ayan. Dito pala to. So binasa niya is 0.50, so abnormal, ayan, 49, 0.49, no? 0.49, 0.049. So ibig sabihin wala pang 1 ohms. Pero dito binasa niya, dalawang battery to. Ang kanyang binasa is nasa, ayan guys. So hindi siya accurate. Makikita lang natin na may reading pero hindi siya accurate. Pero guys, ito matagal ko nang gamit to, no? Matagal ko nang ginamit to. Kahit local siya is gumagana naman siya. Ngayon guys, paano kung wala to? Gagana ba ito? So tanggalin natin guys. Kasi ang trabaho talaga nito guys is para dito lang siya, no? Sa 10K. Yun lang ang purpose niya, kaya may ganyan. Ngayon tatanggalin natin to guys. Tanggalin natin to. So dinikit ko to. So ngayon may nagtatanong kung wala ba yan, gagana ba ang tester? So katulad nito, walang 9 volts. Pero gumagana ang 10K. Dito guys, titingnan natin yung kanyang 10K, no? Ayan. I-short natin to. So wala tayong nakitang reading. Ayaw magbasa. Pero kung ilagay natin siya dito sa 1K, mayroon siya, no? Oh. Mayroon siya.
Sa dito gumagana rin siya. So hindi kailangan guys ang ganito. So kailangan lang to doon sa mga electronics talaga, nag-ayos ng mga TV, yung mga ano, nagbabasa ng mga resistance. So kailangan to. So hindi basihan to para sabihin original ng isang bagay, no? Isang tester. Ngayon ikabit natin siya ulit dito sa ating, set natin siya sa 10K. Yan. Wala siyang reading. Ikabit natin ulit siya. Yan. So yan ang trabaho niya guys sa ating 9 volts, no? So kinabit na natin. Check natin ulit. Ayan na, mayroon na siya guys. Yan. So naka-specialize lang siya dito sa 10K. Pero pag tinanggal natin siya, wala. Pero dito guys sa ating original, kahit wala siyang 9 volts, gumagana ang kanyang 10K. No? So nakaset pa rin tayo sa 10K. Ayan. Gumagana siya. So may mga, so daming pisa nito guys sa ilalim. Mayroon akong isang ganito noon na ang model naman is 7244. Mayroon siyang 9 volts. So maganda yun. Nawala lang yun, nalaglag. Nanghinayang ako doon. Ito guys, ang mga presyo nito sa Temu is nagkahalaga ito ng 1.4, no? 1.4. Pero sa Shopee mabili ito ng 900 siguro. So mas mahal siya ng bahagya sa Wheeler. Itong Wheeler ko guys is nabili ko to is 780 yata to. Pero ngayon nagmahal na rin to, nasa 900 na rin to. Pero nasira to guys kasi na-test ko dito sa 9 volts. Sa kanyang 1000 volts na outlet, tapos nakaset siya dito, nakaganyan siya. Ang akala ko is nakalagay siya sa 1000, pero dito pala yung pointer niya napunta, kaya pumutok to. So hindi ko gaano napansin yon. Pero ito guys, oh, tignan natin kung gaano nga ba kaganda to. So nakikita naman natin guys na smooth yung kanyang pointer, no? Kung ating titignan, no? Yan. So napakagandang ano yung pointer niya. So hindi ko pa nagamit ito guys, no? Bagong ano pa lang to. So dito tayo, yan. Yan. So mayroon tayong buzzer kung gusto nating i-continuity buzzer, yan. So mayroon siya. So yun lang naman ang kadalasan ginagamit ko pagdating sa mga repair guys, no? So maganda. Ngayon tingnan natin to guys kasi ito yung papel niya. Baka nagduda kayo na hindi original kasi dalawa lang yung battery, maliit pa. So ito yung kanyang Papel, no? Sobrang kapal, oh. So ang daming lingwahe. Ngayon, mayroon siyang QR code dito. So itong QR code natin guys, check natin to, no? Kung original nga ba. So yan guys, oh. So lumalabas yung tester natin. Yan. So lumalabas sa kanyang logo kung saan kasama dito itong ating tester na nabili, no? So original siya kahit dalawa lang yung kanyang battery, no? Maliliit pa. Kaya hindi basihan para sabihin local. So ito original din to, pero dalawang klase ang battery nito guys. Mayroong 9 volts, mayroong 3 volts, no? Dalawang double A. So the same din dito. Ito mayroon din tong dalawang klaseng battery. Isang 9 volts, dalawang double A, pero local siya, no? So hindi basihan na gaano karami ang battery. Kasi guys, ang trabaho naman talaga nitong battery na ito na 9 volts, tulad ng sinabi ko, naka specific lang siya dito sa 10K. So yun lang guys, no? Ito local to, no? Pero dalawang battery niya. So wala naman size ito. Ang trabaho lang naman ito is para dito. So kahit pag tinanggal mo yan, gumagana pa rin yan lahat maliban dito sa 10K, no? Kasi kung titingnan natin yung 10K na yan, wala na siyang palo guys. Pero kung ilagay natin siya dito sa 1K, mayroon siya. So ibig sabihin, accurate pa rin lahat yan maliban sa 10K. So ang 10K niyan, ginagamit yan ng mga electronics talaga na nagsusukat ng mga resistor na may sukat na 10K pababa. Ngayon, yung kabitan natin ulit, oh. Gagana yung kanyang pointer. Tapos the same din dito, no? Kung anong gaano natin sinukat to na walang 9 volts, ganun din ang sukat niya lahat. Yan.
Yan. So walang trabaho to kung tutuusin. Pero kung magtataka kayo bakit hindi gumagana ang inyong 10K, maaring weak na ang ating battery, no? So kabitan natin siya ng weak na battery. Ito yung weak na battery guys. Ikabit natin dito. Yan. Tapos ipalo na, check natin to. Ayan. Pumalo siya pero konti lang. Kasi nga weak na yung ating battery na ito. Pero kung kabit natin yung mas mataas na battery, so binabasa niya ang, yeah. So babasahin niya yung kanyang zero resistance, no? Ayan. Set natin. Ayan. So binabasa niya ang zero resistance. Ulitin natin, pag kinabitan natin siya ng weak na battery, naka 10K siya. So yan yung reading niya, konti lang. So ibig sabihin hindi na accurate yung inyong 9 volts. So pag tinanggal pa natin yan, so wala na siyang re-reading. So para lang siya dyan. Pero kung ilipat naman natin siya dito, so mayroon siya, no? Kahit wala siyang 9 volts. So guys, for today's video yan lang muna, no? Sa mga hindi pa nakapag-subscribe guys sa ating channel, please like and subscribe. Bye bye.